Qualified ba yung mga nag-i-interview? Bawat lingon mo bubugbugin ka.
Mas pinag-uusapan pa yung nag-i-interview.
Gaano ba kaimportante itong mga presidential interviews o debates for that matter, sa pagdedesisyon ngayon ng ating mga mamamayan? Kasi medyo matagal pa naman, eh, wala pang mga 100 araw pa yata bago tayo bumoto, eh.
Kaya importante itong mga ganitong mga kaganapan, itong mga ganitong so-called presidential interview, eh, that's the only way by which we can vet the candidates. We don't have the what's this institutional mechanisms and processes to vet the candidates even before they file their certificates of candidacy. No? So sa ibang bansa, bago pa man lumantad yan sa publiko na, uy, ako'y tumatakbo bilang alderman o bilang mayor o whatever, eh, kumbaga, eh, nasala muna yan ng mga political party. Dito sa atin kasi diretso sa tao. Kaya yung tao mismo ang kailangang mag-vet ng kandidato. I would rather we go presidential debate. Alam mo, hindi ko alam galing itong presidential interview na imbentong ito.
<chuckles>
Mas pinag-uusapan pa yung nag-i-interview kaysa yung interview.
<laughs>
Ay sus, Ginoo, oo.
Eh, masasala ko kayo dun. Actually, ang tatanong ko nga sana sa inyo, yung mga nag-i-interview ba, eh, sa tingin niyo ba, eh, ayoko naman kasing tanungin actually yung competency ng mga nag-i-interview, eh.
Qualified.
O sige, qualified ba? O qualified ba yung mga nag-i-interview?
<laughs>
Ano bang klaseng mga tanong ang pinagtatatanong nitong mga nag-i-interview?
Actually, KaTunying, wala dyan masasabi natin na mas may qualification. Kung hindi, mas maganda dahil ito ay public discourse, no? Eh, dapat hindi lang isa ang nag-i-interview. Dapat merong representation from the different stakeholders. Precisely because basically this is a discourse nga eh.
Mhm.
Eh, kung yung isa lang yung nagtatanong, eh parang siya lang ang nakakaalam ng mga dapat na itanong.
Mm. Professor Richard, how important are these interviews slash discourse slash debates kung ano o slash forum kung ano man ang tawag natin dun?
<clears throat>
Natutuwa tayo dito sa social media. Of course, sa social media tayo ngayon, ginagamit din natin yung social media as experts, as journalists to reach out to the people. Pero ang reality kasi ngayon is nado-dominate na po ng bloggers, no? People na walang necessarily may orientation ng journalists or political scientists. Hindi ko sinasabi na mali sila. I'm just saying, iba po yung orientation ng mga bloggers, vloggers, among others. Parang sila yung nagda-dominate ngayon ng mga diskusyon, whether cultural and increasingly even political.
Eh may limitation po yan kasi the bloggers, not all, but a lot of them hindi necessarily bound <clears throat> dun sa journalistic rules, yung basic rules of objectivity or yung training po ng mga social scientists. At nakikita natin, maraming mga bloggers dyan, parang more like, how would I say it? Parang sila yung mga glossy propagandists po ang trabaho nila minsan or the way they handle it. Or it's more very entertainment-oriented kasi syempre habol mo dyan, engagement eh.
Narinig na napanood natin ang one-on-one interview ni Tito Boy Abunda sa mga kandidato. Napanood natin yung Jessica Soho, napanood din natin siguro na somehow napapanood niyo rin yung apat na tigasin ng
Yun lang ay alaala na lamang.
Ay,
DZRH <chuckles>
Back to you, Dennis.
Opo.
sa mga kandidato.
Kautusan. Ang gusto po naming malaman affairs ng mga bansang Million dollars.
Talagang, imagine 2.5 hours kang nakatayo dun yung mga kandidato, 2.5 hours na apat na journalist ang bumubugbog sa'yo.
Water distribution.
Grabe.
Sa gano'ng format, merong one on one, si Tito Boy halos sa
Oo.
3 feet lang yata ang layo ng mukha.
Oo, face to face talaga eh, oo.
Si Jessica naman medyo siguro mga 3 meters naman yun.
Opo.
Pero itong format ng DZRH,
Opo.
parang wala kang masusulingan, eh. Bawat lingon mo bubugbugin ka. Alin sa tingin mo, at least dun sa tatlong na-mention ko, alin sa tingin mo yung mas, pasensya na kayo mga kasama kong journalist, kayo yung <chuckles> ina-analyze namin dito. Alin sa tingin mo ang pinakaswak na meron tayong mapupulot bilang mga botante?
Kahit na hindi pa kumpleto yung sa DZRH, yung unang-una, panel kasi yan, okay lang na major, no?
Nagtatanong, paano po tayo umalis?
Merong political science professor, pero sana merong taga business, no?
Pero you know what the problem is, solve it.
Business.
Meron siguro retired military para may military perspective kasi whether we like it or not, we're veering towards that direction now, no?
Pero yung inyong back kaya Siguro magandang pagkakataon. Ano ho yung nagawa niyo sa Pilipinas nakalipas na 6 na taon?
So sana ganon, no? So in terms of format, I prefer the DZRH format.
Ako personally, inobserbahan ko yung interview ng DZRH. Parang ang hirap nung segment na strategic crisis scenario, tapos tatanungin ka ng isang
Yes.
Utang ng araw 100 days sa Malacanang.
sitwasyon na ikaw na presidente.
Bagamat
Ang hirap, tingin ko mahirap yun, ha.
manggagawa.
Mahirap 'yun. Mahirap 'yun. Actually, yun yung isa sa mga dapat tinitingnan. Eh, sa pagkakaintindi ko, tinetest siguro yung mga parang tipong ano ba ito, Mamasapano type of issues, no? So parang yun yung tinetest niya, tingin ko.
Among the candidates, sino valedictorian sa inyo basing on the interviews na napanood na po ninyo?
Alam mo, KaTunying, talagang hindi pa ako makadecide eh. Gusto kong makita talaga yung debate na debate talaga. Kasi katulad nung sinabi mo na situational na question sa DZRH, eh, mas mainam kung sila-sila mismo yung nagdedebate at naghuhuntahan. Parang walang pinagkaiba yan dun sa, kung naalala mo yung debate dati nung 2016, ano? Nagtanong si Presidente Digong kay the late Senator Miriam Defensor Santiago. Ang tanong lang niya, "How are you, ma'am?" No? So, alam mo, it doesn't have much to do with policy positions or reaction to particular issues, but so much displays the character of the person, which is of course something that is also important as far as the leader of the country is concerned.